Good morning mga kaibigan, mga bayan. Shout out. Dito tayo ulit sa Barangay Hall na viral mga kaibigan, mga bayan. Ito na siya ngayon. Eh. Tapos na yung third floor, fourth floor niya. Nasa second floor na sila mga kaibigan, mga bayan. Tapos na yung taas. Third floor. Ayan, warak-warak na siya. Good morning sa lahat. Good morning, good morning, good morning. Doon sa pinakadulo, ayan, mayroon pang konti doon sa taas. Ayan, oh. Pero dito, wala na dito guys. Ayan, bakbak na siya. Ayan yung mga poste-poste na nalaglag. Ayan, ang dami oh. Ayan, lalaki oh. Ayan yung mga galing sa taas. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Ito na yung barangay hall na viral mga kaibigan, mga bayan. Tanggal na sa taas. Pinakadulo na lang, ito sa dulo na lang ngayon. Ayan, sa dulo na. Pero yung sa baba, tanggalan na yung mga ano, mga poste-poste. Lalaki ng mga poste. Good morning sa lahat. Good morning, good morning, good morning, good morning. Sa dulo, ito yung lalaki ng mga poste dito. Ayan o. Ayan, sa dulo na lang yan guys, sa taas. Tapos ito, babakbakin na ng bako yan. Bako na yung babanat dyan. Ayan, lalaki oh. Dami. Good morning, good morning, good morning, good morning. Ito na yung update dito sa Barangay Hall na viral mga kaibigan, mga bayan. Ito na siya. Tanggal na sa taas. Ayan. Bakbak na. Tapos yun, unti-unti na rin binubutas yun. Ayun, oh. Grabe, lalaki ng binagsak nila sa taas oh. Yan, doon din ilalagay sa pinakataas na yun, dulo na yun. Oh.
Ayan. Ayan na yung barangay hall na viral. Good morning sa lahat. Good morning, good morning, good morning. Ayan na yung Arellano, nasilip na oh. Nasilip na yung Arellano mga kaibigan, mga bayan. Ayan yung mga malalaking poste na galing sa taas. Dami oh. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Naisilip na yun doon sa may harapan mga kabayan na kaibigan. Ayun oh, kita nyo yun, ayun oh. Ayan yung mga nakalaglagan yun. Good morning sa lahat. Ayan, ito yung update dito sa Barangay Hall na viral mga kaibigan, mga bayan. Ito yung mga nakalaglagan dito. Laki ng mga bato-bato. Ayan. Arellano High School.